Mula nang masubukan, naging palagay ang katawan, kaya eto ulit handa na ang mga kailangan. Holiday kaya long weekend pinaghandaan. Walang pasok aking mag-iina, mga pagod na katawan at isipan hanap pahingahan. Takasan ang paligid na ginagalawan, kasama ang mga kaibigan, bundok aming napagkasunduan. Dito magpapalipas ng ilang araw para magkutuhan. Excited ang lahat na lumuwas, mas napaaga ang dating sa oras na napagkasunduan. Ayos lang naman sa may-ari kaya labas ang mga kailangan. Hindi papahuli dyan si Kalabas ng Labasero T H sa umuuso ngayong libangan. Mas tipid sa bayarin, doble nga lang sa pagod, doble din sa ligpitin. Three days aming booking, mga sasakyan loaded. Usapan camping pero buong bahay ang dinala ni Kautol Mukbang. Ka-memories isa din, bagong tent bininyagan. May sariling kwarto para sa alagang aso, kaya kalabitan nila ni Mister outside the Kulambo. Para sa tanghalian, inayos ang pansamantalang kusina, pagkaing dala may baba. Saktong dating din nila Mami Will in Thailand. Kung si Kautol nagdala ng bahay, si Kaumami naman subdivision. Usapan tatlong araw ang dala pang isang buwan. Hindi na kami nagluto. Maraming salamat sa sponsor na lechon, Jack Bryan, dyan maaasahan. Saglit na tinigil mga gawain para makapagtanghalian. Saka nagpalipas ng oras sa kwentuhan, palamig ng katawan, mga bagay na nakakawala ng lungkot dahil mahirap malayo sa ating inang bayan, mawalay sa mga kamag-anakan, lungkot maibsan. Sa eskabetching maya-maya, nagtapos ang aming hapunan. Labasero naman ang sagot dyan. Maraming salamat sa Wadi Pops pagpaunlak sa imbita. Pahinga tuloy ang kwentuhan. Isang araw ang nagtapos pero nag-iwan ng madaming alaala kasama ang mga kaibigan at ng aming mga pamilya. Kinabukasan dito ko na binuksan isang tasa ng kape pampainit ng katawan. Mapungay pa mga mata, isipan nakalutang sa malalim na pahinga, tahimik na kapaligiran. Sa almusal, salo-salo sagot ni Mami Will in Thailand. Buong detalye upload niya pasyalan, salubong na din ito sa tanghalian. Sa hapunan, sagot ko naman, isang buong lechon ang napagtripan. Sa ilog ko na ito naisipan paikutin sabay na yung pag-iihaw sa tampisaw. Hindi nga lang maganda ang kinalabasan pero ang lasa nuot hanggang laman. Sa buong detalye yung video naka-upload na din. Siesta pero sa halip na itulog, mas piniling magbabad sa ilog. Inubos ang nalalabing liwanag sa ikalawang araw. Minsan lang magsama-sama kaya nilubos-lubos. Hanggang sumapit ang takip dilim. Tuloy ang kwentuhan at yabangan sa mga nakaraang kaganapan, binalik-balikan. Kinabukasan hindi ko maintindihan, gulong-gulo bakit pagmulat ng mata sa ilog na aking higaan. Iniisip ko hindi kaya ako napaglaruan o kaya dala ng kalasingan. Almusal handa na, gigising ka para kumain na lamang. Ito naman ang handa ni Kautol Mukbang. Sa buong detalye, upload niya pasyalan.
Todo na ang kain dahil sa lubong na din sa pananghalian. Ikatlong araw para sa aming reservation, saglit na nagpalamig pagtatampisaw malubos-lubos. Huling araw kailangan na naming umalis. Tatlong araw ang lumipas at dumaan ng kay bilis. Kapag masaya sa isang bagay hindi namamalayan. Kailan ka lang dumating pero maya-maya kailangan mo na ulit magpaalam. May kanya-kanyang buhay. Bawat isa may kailangan gampanan. Ganun pa man sa ilang sandali nagkasama-sama. Sa ilang sandali nag-iwan naman ng malalim na alaala. Pinagtagpo sa mundo ng social media. Kaya kapag may pagkakataon nagkikita-kita, maibsan ang kalungkutan, pangungulila sa pamilya. Nagtapos ang tatlong araw, pasasalamat sa Diyos Ama. Nagtapos ang tatlong araw, sana may mga susunod pa.